Nais kong basahin ang sulat ni Santiago sa 1:27. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan, at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Magandang araw po sa inyo lahat. Nais ko pong bigyan ng topic itong religion, ano, sapagkat may nagtuturo na parang binabaliwala itong salitang religion. Mula po sa isang mangangaral, ano ho, at ito hindi po para sa i-down ang kanyang sarili, kundi do sa kanyang itinuturo na kung saan ay magdala sa kapahamakan naman po sa mga nakikinig. Kaya narito po tayo para magtuwid at unawain yung salitang relihiyon. Basahin natin ang ganitong comment na kung saan ay mabigyan po natin ng paglilinaw, ano ho. Itong ebanghelyo ng Diyos ang dapat matutunan natin, ano, sa salitang relihiyon. Pero sa isang nangangaral na ito, nais ko pong unawain ninyo ang sinabi niya sa kanyang mga platform na ginagawa o sa kanyang itinatag na relihiyon. Kaya ang sinasabi niya sa relihiyong ito, mula po dito kay Brother Eddie C. Villanueva, born again is not a religion, but a personal experience with Christ. Yet, to all who receive Him, Jesus Christ, to those who believe in His. Dito po sa sinasabi niya na yung salitang born again is not a religion. Alam niyo po, yung salitang born again as a religion po yan. Ano ba yung religion? Pagbabago ng pagkatao, pagbabanal, paglayo sa kasamaan. Ito'y binasa natin dito sa Santiago 1:27. Malinaw po diyan, dinadalisay. Paano ka dadalisayin? Sa pamagitan ng salita ni Kristo. Kaya yung salitang relihiyon, ano ho, yan po, walang dungi sa harapan ng ating Diyos at Ama. Pagbabanal po yan. Kung tatanggalin mo ang isang religion at sasabihin mo, yung born again ay is not a religion, mali po yan. Bakit po? Yung salitang born again, pagbabago ng pagkatao, pagbabago ng pamumuhay, magbabalik loob ka sa Diyos, kaya born again. Yung dati mong pagkatao, aalisin mo na. Ano man dati mong pagkatao? Makasalanan, masama, lumalaban sa Diyos, walang pananampalataya. So tatanggalin mo yon. Kaya na born again ka, ngayon ay nagbabanal ka na. Kaya yung religion, nasasakop po dito. Yan. Pagbabanal, paggawa ng mabuti, at paglayo sa kasamaan. KKK. So ngayon, ililinaw ko po sa inyo na mali ang ganitong aral at turo. Ikapapahamak, baka humantong pa sa kaparusahan ng Diyos kapag hindi kayo nagbago ng ganitong pananampalataya.
So, pananampalataya din papasok diyan. Ibig sabihin pa, kung wala kang pananampalataya, aalisin mo yung salitang religion is not a religion. Pag sinabing religion, marami nga nagtatayo ngayong mga relihiyon, mali ang mga doktrina. Ang relihiyon na tinayo ni Kristo ay pagbabanal, maging mabuti, paglayo sa kasamaan. Yun po ang salitang religion. Ngayon, para makuha natin ang idea, kaalaman patungkol sa relihiyon, binasa natin ito, may tatlong bagay tayong nakita: pagbabanal, maging mabuti, at lumayo sa kasamaan. Ngayon, nais ko pong linawin pa ang mga bagay na ito. Ang sinasabi dito para maintindihan natin, yung salitang relihiyon ay ito. Basahin natin sa Roma 12:2. Do not be conformed to this world, but continually be transformed by the renewing of your minds, so that you may be able to determine what God's will is, what is proper, pleasing, and perfect. Malinaw po yan, kahit translate po natin sa Tagalog. Sinasabi sa Tagalog, at huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. So malinaw po, ang born again, aalisin mo. No? Aalisin mo doon yung pag-aaral ng ebanghelyo patungkol sa relihiyon. Pag sinabi mong born again is not a religion, alam no po, naroon nga nakita natin, born again, transform. Papasok doon yung salitang relihiyon. Nalayo ka na nga sa kasamaan kasi na born again ka na nga. Lalayo sa kasamaan, gagawa ka ng mabuti, at the same time, nagbabanal ka sa Diyos. Nagpapakita ka sa Diyos ng kabanalan. Ibig sabihin, sumusunod ka sa kalooban ng Diyos. Yun ang meaning ng salitang religion. No? Pag sinabi mong it's not a religion, yung born again, eh anong tawag po doon? Tinatanggalan mo ng karapatan si Kristo. Bakit? Si Kristo kasi ay nagturo ng salitang born again, tapos yung salitang religion, magkasama po yan. Pag sinabing born again is not a religion, dapat maintindihan natin, born again is a religion. Pagbabago, pagbabanal. Yun po ang salitang born again. Pagbabago, pagbabanal, lumayo na sa kasamaan. Yan ang sinasabi, di ba? Huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito. Ibig sabihin, lumayo ka na nga sa kasamaan.
Kung babalikan mo yung Santiago 1:27, panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Yan po'y nasasakop dito sa sinasabi ni Pablo. Ibig sabihin, hindi magkakontra si Santiago at si Apostol Pablo. Eh yung iba magtuturo, dapat daw mayroong tinatawag na dispensation, dividing the word of truth, di ba? Eh parehas siyang katotohanan. Hindi mo <laughs> pwedeng sabihin na para lang sa Israel si Santiago, si Apostol Pablo ay para lang sa mga Hentil. You are wrong. Why? Continue to discussion. Sabi pa dito sa Galatia 6:9, let us not be weary in doing good, for we will reap in due season if we don't give up. Sabi sa Tagalog, at huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Yan po ang salitang relihiyon. Gagawa ka ng mabuti. Pag sinabi born again, nabago ka na. Na ang dati mong pagkatao ay masama, ngayon ay naging bago ka, kaya born again, at ito na ang iyong igagawin, igagawa, isasagawa. Huwag na tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo manlulupaypay. Ibig sabihin, hindi ka dapat mapagod, tumigil, magpatuloy ka sa paggawa ng mabuti dahil meron tayong inaasahan na sa takdang panahon, aanihin mo ang iyong pinagpagalan sa pamagitan ng iyong pananampalataya kay Kristo. So, translate natin pa sa Tagalog. O, so yan, nakatranslate na pala sa Tagalog. So, ang sabi pa dito, may sinasabi din po si Juan sa unang Juan 3:7, mga munting anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid, gaya niya na matuwid. Ibig sabihin, kung sinusunod natin si Kristo, tinutupad natin ang kanyang mga aral at turo, ibig sabihin, huwag tayong padaya sa ganitong nagtuturo na yung born again is not a religion. Huwag tayong padaya sa ganitong nagtuturo. Sasabihin nila, ngunit personal experience daw ito. Ano? Na kung saan tanggapin mo lang si Kristo at sumampalataya ka sa Kanya. Ganun lang ba? Aani ba tayo ng kaligtasan kung ganun ba ang paniniwala? Ay kailangan pala magkaroon ka ng pagbabago sa buhay mo sa pamamagitan ng salita ni Kristo At yung relihiyon nga na ipamamumuhay mo. Yung salitang religion, ipamumuhay mo. Eh, na-born again ka, tapos aalisin mo ang relihiyon, not a religion. Hindi ka namumuhay sa katwiran ni Kristo. Tuloy natin ang pagbabasa. May nais pa akong banggitin sa talatang ito. Sabi dito sa unang Juan 5:18, alam natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Subalit ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Translate in English. Ngayon, basahin po natin sa English version sa 1 John 5:18. We know that those who have been made God's children do not continue to sin. The Son of God keeps them safe. The evil one cannot hurt them. Di ba? Napakaganda. Hindi pala ikaw gagalawin ng demonyo o ng masama dahil, ano sabi po diyan? Alam natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Subalit ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Yun ang meaning ng born again. Eh kasi kung hindi tayo susunod doon sa Ama, sinasabi doon sa 1:27, di ba? Yan ang kalooban ng Ama. Di ba? So pansinin natin, pure and unblemished religion. So yan, pure and unblemished religion. Pag sinabing walang dungis, pure, perfect, yan ang religion. Pag sinabing born again is not a religion, eh hindi ka sumusunod kay Kristo. Ayaw mo pala maging mabuti, ayaw mo pala maging banal. Tinanggap mo yung salitang born again, pero hindi mo alam ang nilalaman nitong born again. Ang nilalaman ng born again, yung salitang religion, nasasakop doon, magiging banal ka, magiging mabuti ka, lalayo ka sa kasamaan kasi nabago ka, kaya nga born again. Di ba? So yun ang kagandahan sa ating binabasa na nilinaw natin sa mga talatang ito. So ngayon, may nais pa akong basahin para sa inyo. Unang Timoteo 1:5, subalit ang layunin ng aming tagubilin ay pag-ibig na nagmumula sa malinis na puso at sa mabuting budhi at sa pananampalatayang hindi pakunwari. Meaning, pag ganito ang inyong sitwasyon, sinasabi mong ako'y born again, pero hindi ako relihiyon. Pakunwari po yun. Yan ang sinasabi ni Pablo.
Kaya ngayon, huwag ka nang patawag na born again, tapos hindi ka pala susunod sa aral ni Kristo. Kasi sinasabi diyan, subalit ang layunin ng aming tagubilin ay pag-ibig na nagmumula sa malinis na puso at sa mabuting budhi at sa pananampalatayang hindi pakunwari. So ganito pong pananampalataya na tinanggap po ninyo ay pakunwari. Sasabihin mong born again ka, tapos it's not a religion, but personal experience. Paano mo ma-experience yung pag-ibig ni Kristo kung wala kang relihiyon? Eh sinasabi doon nga doon, dalawin mo ang mga nangangailangan, mga babaeng bao. Di ba? Yung nangangailangan, yung mga wala nang mahihinga ng tulong. Nag-iisa na sa buhay. So, ibig sabihin, tumulong ka doon sa mga taong nangangailangan. Gumamit lang ng specific term na kung saan yung babaeng bao, di ba, nag-iisa na lang eh. Hindi lang po sa babaeng, hindi man lahat ng tao babaeng bao eh. Ang ibig sabihin doon sa mga nangangailangan, tulungan. Ibig sabihin, gumawa ka ng mabuti kung kanino mang tao. Yun ang salitang religion. Paggawa ng mabuti, paglayo sa kasamaan, pagbabanal, yun ang born again. Eh mali po yung ganitong konsepto, born again is not a religion. Mali ang nag-deliver ng taong ito. Sinusuway niya ang salita ni Kristo. Bakit sinusuway? Patuloy natin pag-aralan pa ang salita ni Kristo. Ang sabi po dito, no, para maintindihan natin yung mga bagay na yan. Sapagkat kay Kristo Jesus ang pagtutuli o di pagtutuli ay walang kabuluhan, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa pamagitan ng pag-ibig. O di ba? Yan po ang dapat nating malaman. Hudyo ka man o hindi Hudyo, hindi yan ang importante. Ang importante, kung ikaw ay na kay Kristo, ang tamang pananampalataya kay Kristo, gumagawa sa pamagitan ng pag-ibig. Pag ganito ang relihiyon mo, sabi mo hindi relihiyon, walang makakapagligtas na relihiyon. Eh katulad po noon, may nagganon nagsasabi. Ibig sabihin, ayaw natin na sumunod kay Kristo. Kasi si Kristo ang nagtuturo kung ano ang dapat gawin, yung salitang relihiyon. Pagbabanal, maging mabuti, paglayo sa kasamaan. Continue po sa pag-aaral. Sabi po dito pa sa isang talata na aking babanggitin, no, sa verse 7, kayo ay tumatakbo noon ng mabuti. Sino ang humadlang sa inyo sa pagsunod sa katotohanan? O tama naman, di ba? 8. Ang paghikayat na iyon ay hindi nagmula sa tumawag sa inyo. Ang kaunting lebadura ay nagpapaalsa sa buong masa. Ako'y nagtitiwala sa Panginoon na hindi kayo mag-isip ng iba pa. Subalit sino mang siyang nanggugulo sa inyo ay tatanggap ng parusa. Eh katulad po niyan. Kung paniniwala mo yan, panggugulo yan eh.
Na sasabihin ninyo na ang born again is not a religion, ibig sabihin, subalit sino mang siyang nanggugulo sa inyo ay tatanggap ng parusa. Eh katulad niyan, makikiisa ka ba sa kanya? Eh nanggugulo yan. Eh kung makikiisa ka sa kanya, tatanggap ka rin ng parusa. Kung siya lang ang nagturo nito, siya lang ang tatanggap ng parusa. Kung gusto mo makaiwas sa ganyang relihiyon na ang tinatatag nila ay alisin ang tamang pagkaunawa sa salitang relihiyon, yan ang mga taong parurusahan ng Diyos kasi hindi nila tinatanggap ang salita ni Kristo. Bakit? Ito ang sinasabi ni Kristo para maintindihan natin, no? Juan 12:48. May ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga aral. Ang mga salitang ipinangaral ko ang hahatol sa kanila sa huling araw. Yan. May kahatulan po. Kung hindi natin tatanggapin yung aral ni Kristo, yan. May ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa kay Kristo at sa kanyang mga aral. O nga, ganito nga no. Tinatanggap mo nga si Kristo as your personal experience, no? Si Christ. Yet to all who receive Him. Eh, kailangan mong i-receive din. Hindi lang siya, pati yung aral. Kaya yung salitang born again is a religion. Tatanggapin mo, parehas yan. Huwag mong aalisin yung relihiyon sa pagiging born again mo. Ibig sabihin, pagiging born again, pagbabago ng pagkatao mo, pagbabago ng pananampalataya mo. Dating mali ang pananampalataya, nagbago ka. Kaya born again ang tawag sa iyo, ipapasok mo, ipamumuhay mo yung salitang relihiyon. Magiging mabuti ka, magiging banal ka, lalayo ka sa kasamaan. Yan po ang naging topic natin dito sa salitang relihiyon. Ngayon, kung may nagtuturong ganyan at hindi nyo kayang tanggalin, is your choice. Hindi ko po kayo pinipigilan. Basta ang sinabi ko, salita ni Kristo ang magpapatunay at magpapalaya sa inyo. At sinabi ni Kristo, malalaman nyo ang katotohanan at ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa inyo. So malinaw, babalikan ko po itong talatang ito. May ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga aral. Ang mga salitang ipinangaral ko ang hahatol sa kanila sa huling araw. Amen? So salamat pong muli, tayo po'y manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan at kadakilaan. Nagpupuri kami at nagpapasalamat sa iyo. Kaya Panginoon, salamat sa mga salita na aming napakinggan. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.